Dapat po nating ibigay yung nararapat sa ating mga kamember na nayumayao. Meron po tayong kwan pa lang, two hundred eleven na member pa lang, kumare. Yung samahan nating kapatiran. Ah, bukod po doon, kasi si, si, na, eh, si Nanay Ising ay kwan, ah, beneficiary po lamang kasi siya, kaya yung matatanggap niya na yon, nadagdagan naman ni Attorney Pabdros ng isang libo at saka si Konsehal King. Kaya ang naubuo po naming ibibigay sa kanya ay meron po namang limang libo. Yun. Kasi po, onti pa lang naman po yung member natin, ah, nagpaparami pa lang po tayo. Mm-mm. Tsaka beneficiary po si Nanang Ising kasi, kaya yun po. Mm-mm. two hundred eleven pa lang ka. Oh, ang buong Guimba kaya lang, hindi pa kami nakakuha, paparami pa lang. Imbaga no, eh, nag-umpisa pa lang ke. Naka pangatlong patay pa lang ngayon. Ang damayan natin ay uh, twenty twenty ang isang patay na yumayaong membro. Ang beneficiary po ay hindi po kasi nagbabayad. Member lang po ang magbabayad. Kaya po natin kinakaltasan ng konti lang naman.
Sino member niya?
Kay Kumaring Chita pare, kaya sabi ko, noong kinuan namin, di ba nagpaalam ako sa'yo na magkuhan kami ng kapatiran noon. Si Kumaring Chita ay sinukob niya sa kanya. Sige kako, kumare, isukob mo, kako naman. At nakikita ko naman si Nanang Ising eh, naghuhugas pa ng plato. Mm. Nagwawalis pa nga yan eh, naggaganyan-ganyan.
Eh, dito sa Faigal may, may mga membro na.
One, twenty-one, yun si kay Lani pare.
Eh, palawakin natin.
Oh, madadagdagan pa yan. Kasi pagka kwan yan, lalong kwan yan.
Ngayon ko lang din kasi na ako eh, narinig.
Mm. Eh, may patay pa ngayon si kwan eh.
Palawakin natin.
Sa Manaksak, may isa.
Member naman.
Member naman ni kwan,
Kagawad Rudy.
Kagawad Fernando sa Manaksak. Si partner ngayon pare.
Sino ang pangulo po? Sino pang pangulo natin sa buong Guimba?
Si Pangulong Attorney Pabros, ang vice natin pare si kwan, si Crisostomo Marsan, kaya lang.
Tapos tapos kumuha na rin kayo ng mga pangulo sa mga barangay.
Oo, mga B O T pare. Mm-hmm. Sakta ta tinay ta adar kami nga treasurera, si Ma'am Lara naman yung sekretary.
Sana hindi na
Kaya hindi kwan.
mabuwag.
Opo, sana hindi na po mabubuwag.
Hmm, yan. Ay, hindi siguro pare at kwan, meron tayong attorney eh. <laughs> May pinagmamalaki tayong attorney.
Saka po transparent po sa mga collections.
Ito, abutin mo kumare ito, may limang libo yan binigay ni Attorney
Naanunsyo po sa radyo.
Kalalawakin natin Paigal.
Pabros yung kwan. Mm.
Mula po sa kapatiran, kapatiran po ng Bayan ng Guimba, tanggapin niyo po aming konting tulong po para sa inyong yumao.
Mm. Mm.
Maraming maraming salamat po, Konsehal.
Mm.